Araling Panlipunan four, Quarter two, Week five, Matatag Curriculum. Para sa mga kasanayan, naipaliliwanag ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga pinagkukunang yaman ng bansa. Nailalahad ang mga pang-ekonomiyang aspekto ng pinagkukunang yaman ng bansa. Nakapaglalahad ng mga iba't ibang kahalagahan ng pinagkukunang yaman sa pambansang ekonomiya. Nakapagsalaysay ng magagandang epekto mula sa mga pinagkukunang yaman ng bansa. Naibabahagi ang mga pakinabang pang-ekonomiya mula sa paggamit ng yamang pambansa para sa kabuhayan, kapaligiran, at kultura. Natatalakay ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Nasusuri ang mga iba't ibang hamon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Naiisa-isa ang mga batas at ahensya ng pamahalaan na tumutugon sa pagpapahalaga at pagpapanatili ng mga likas na yaman ng bansa. Nakapagbibigay ng mga paraan sa pagtugon sa mga hamon pangkabuhayan ng bansa. Naipaghahambing ang mga epekto ng hamon at pagtugon ng gawaing pangkabuhayan ng bansa sa kabuhayan, kapaligiran, at kultura. Para sa unang araw. Punan ang patlang ng angkop na salita upang mabuo ang sanaysay. Gamitin ang mga letrang nagsisilbing gabay upang mabuo ang salita. Para sa unang talata, ang Pilipinas ay mayaman sa likat na patlang. Ang ilan sa uri ng likas na yaman ng Pilipinas ay yamang lupa, yamang tubig, at yamang patlang. Ang mga halimbawa ng yamang gubat na kapaki-pakinabang sa ekonomiya ay patlang, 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 at patlang. Patlang. Narito ang mga tamang sagot. Yaman, gubat, punong kahoy, hayop, halaman, bulaklak, at watershed.
Nakita ko doon sa gubat. Tukuyin kung ang sumusunod na larawan ay mga bagay na makikita sa loob ng kagubatan at ano ang dulot nito sa tao at ekonomiya. Lagyan ng check sa patlang kung ang larawan ay makikita sa gubat at X naman kung hindi. Para sa unang larawan o unang bilang, check o X. Magaling, ito ay check. Sa pangalawang bilang, check o X. Mahusay, ito ay X. Pangatlong bilang, check o X. Magaling, ito ay X. Pang-apat na bilang, check o X. Tama, ito ay check. Para sa panglimang bilang, check o X. Mahusay, ito ay X. At para sa pang-anim na bilang, check o X. Magaling, ito ay check. Mula sa mga larawan ay pumili ng isang larawan na mas gusto mong gamitin sa pang-araw-araw. Narito ang mga larawan. Unang larawan, pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima, at pang-anim. Sagutin ang sumusunod na katanungan. Ano-ano ang tatlong bagay na iyong napili? Bakit ito ang iyong napili? Paano pinapagana o pinapaandar ang electric fan, washing machine at light bulb? Para sa pangalawang araw. Likas na yaman. Ito ang mga bagay na nanggagaling sa lupa, tubig, gubat, enerhiya, at iba pa. Kagubatan. Ito ay isang uri ng likas na kapaligiran na maraming puno at halaman, tinitirhan ng mga hayop. Enerhiya, isang uri ng lakas na may kakayahang mapagana ang mga bagay upang maging kapaki-pakinabang sa tao.
Narito ang mga pinagkukunang yaman ng bansa: likas na yaman, enerhiya. Enerhiya, ito ay isang uri ng lakas na nagpapaandar sa mga bagay na kapaki-pakinabang sa kapaligiran, ekonomiya, at kultura. Ang yamang enerhiya ay tumutukoy sa mga likas na pinagkukunan ng enerhiya tulad ng solar, wind, hydro, fossil fuels, at nuclear na ginagamit upang lumikha ng kuryente at magpatakbo ng iba't ibang uri ng makinarya at teknolohiya. Pinagkukunan ng enerhiya ng Pilipinas. Renewable Energy Sources. Ito ang mga uri ng enerhiya na nagmumula sa likas na nakapaligid sa atin, tulad ng sikat ng araw, hangin na umiihip, at iba pa. Ang mga enerhiya na ito ay mabilis na napapalitan at hindi basta-basta nauubos. Sumunod naman ang non-renewable energy sources. Ang non-renewable energy naman ay ang mga enerhiya na hindi madaling mapalitan. Ang ibang uri nito ay tumatagal ng daang taon bago mapalitan. Halimbawa nito ay fossil fuels, coal, petroleum, at natural gas. Ating talakayin ang mga uri ng renewable energy sources. Una ay ang solar energy. Ito ang uri ng enerhiya na nagmumula sa init ng araw. Ang init na ito ay posibleng pagmulan ng kuryente. Pangalawa ay ang wind energy. Ang ganitong klaseng enerhiya ay pinapatakbo ng hangin gamit ang wind turbine na siyang nagbibigay ng kuryente. Ang halimbawa nito ay ang mga windmills sa Ilocos Region at iba pang bahagi ng bansa. Sumunod ay ang hydroelectric energy. Ang renewable energy na ito ay pinapagana ng malakas na agos ng mga yamang tubig tulad ng Maria Cristina Falls na matatagpuan sa Lanao del Norte. Sumunod ay ang geothermal energy. Isang malinis na enerhiya na nagmumula sa init ng ilalim ng lupa. Matatagpuan ang ganitong uri ng enerhiya sa Albay, Laguna at Leyte.
Narito naman ang mga uri ng non-renewable energy sources. Una ay ang coal. Isa sa pinakagamitin na uri ng enerhiya sa ating bansa, kung saan minimina sa ilalim ng lupa at sinusunog upang makalikha ng kuryente sa mga industriya at kabahayan. Sumunod ay ang oil. Ang langis ay karaniwang ginagamit sa pang-araw-araw upang mapagana ang mga kapaki-pakinabang na bagay tulad ng sasakyan. Ito ay nakukuha sa paghukay mula sa kailaliman ng lupa. Ang iba ay sa mga karagatan. Sumunod ay ang natural gas, isang uri ng fossil fuel na matatagpuan sa ilalim ng dagat o lupa. Ang Pilipinas ay gumagamit ng enerhiya na ito na matatagpuan sa Palawan na kung tawagin ay Malampaya Natural Gas. Para sa ikatlong araw. Gamit ang pie chart, sagutin ang mga tanong. Ayon sa graph, ano ang nangungunang pinagkukunang enerhiya ng bansa noong twenty twenty? Mahusay! Ang nangungunang pinagkukunang enerhiya ng bansa noong twenty twenty ay renewable resources. Pangalawang tanong, ano ang pinakakakaunting bahagdan ng pinagkukunang enerhiya ng bansa? Magaling! Ang pinakakakaunting bahagdan ng pinagkukunang enerhiya ng bansa ay ang natural gas na mayroong lamang five point eight percent o porsyento. Ano ang mas ginagamit na enerhiya, renewable o non-renewable energy? Tama! Ang mas ginagamit na enerhiya ay non-renewable energy at ito ang mga coal, natural gas at oil na may bahagdan na sixty-five point seven percent sa kabuuan. Maglista ng limang gamit na ginagamitan ng enerhiya sa loob ng inyong bahay. Gamit ang iyong natutuhan ay gumawa ng isang pie graph tungkol sa paggamit mo ng enerhiya sa tahanan. Ipasuri ang naging resulta ng pie graph. Narito ang pie graph.
Ngayon naman ay maglista ng limang gawain kung paano makatutulong sa pagtitipid ng enerhiya sa ating bansa sa loob ng inyong tahanan. Magbigay ng epekto ng yamang enerhiya sa mga sumusunod. Epekto ng pakinabang pang-ekonomiko ng yamang enerhiya sa tao sa kanyang kabuhayan, kapaligiran, at kultura. Narito ang mga maaaring maging sagot. Para sa kabuhayan, ang yamang enerhiya ay nagbigay daan sa paglikha ng mga trabaho at pag-unlad ng mga negosyo na nagpalakas sa ekonomiya ng isang komunidad. Para sa kapaligiran, ang labis na paggamit ng fossil fuels ay nagdudulot ng polusyon at pagbabago ng klima na nagiging sanhi ng mga environmental crisis. At para sa kultura, ang akses sa modernong enerhiya ay nagbago sa tradisyonal na pamumuhay ng mga tao na nagresulta sa mas mabilis na pag-unlad, ngunit maaari ring magdulot ng pag-aalis ng mga lokal na kaugalian. Narito naman ang mga hamong hinaharap sa yamang enerhiya. Hamong hinaharap, kulang na supply ng enerhiya sa Pilipinas. Mga sanhi, lumalaking populasyon ng bansa. Nanganganib na pagkaubos ng pinagkukunang enerhiya. Mga epekto nito, mahal na singil sa enerhiya sa Pilipinas, madalas na pagkawala ng supply ng kuryente sa ibang panig ng bansa, mahal na presyo ng mga produktong petrolyo, pag-import ng supply ng enerhiya. Ako, ikaw, tayo ay may magagawa. Ang inyong klase ay mahati sa apat na grupo. Ang bawat grupo ay maglilista ng sampung paraan kung paano makakapagbahagi ng pagtitipid ng enerhiya sa loob ng inyong tahanan. Ang bawat grupo ay magbabahagi ng inyong nabuong mga paraan sa klase upang magbigay ng ideya sa mga simpleng pamamaraan kung paano makakatulong sa suliranin sa enerhiya. Para sa ikaapat na araw.
Pabaong pagkatuto. Ang yamang enerhiya, meron itong pakinabang pang-ekonomiya, renewable at non-renewable, mga sektor na nangangailangan ng enerhiya, residential, transportasyon, commercial, at industrial. Mga hamong kinahaharap, kulang na supply ng enerhiya sa Pilipinas. Kompletuhin ang pangungusap. Kung hindi aayusin ang paggamit ng enerhiya, posibleng patlang. Kung lampas sa konsumo ang mga tahanan at pagawaan, tiyak, patlang. Kung gagawa ako ng aksyon ukol sa pagtitipid ng enerhiya, ito ay ang patlang. Narito ang mga maaaring maging sagot. Una, kung hindi aayusin ang paggamit ng enerhiya, posibleng magdulot ito ng kakulangan at pagtaas ng mga gastos sa kuryente. Kung lampas sa konsumo ang mga tahanan at pagawaan, tiyak na magkakaroon ng labis na pagkasira sa kapaligiran at pagtaas ng polusyon. Kung gagawa ako ng aksyon ukol sa pagtitipid ng enerhiya, ito ay ang paggamit ng mga energy efficient na kagamitan at pag-aalaga sa mga simpleng hakbang tulad ng pagpatay ng ilaw kapag hindi ginagamit. Para sa pagsusulit, tukuyin ang hinahanap na salita mula sa hanay B sa pangungusap na nasa hanay A. Isulat lamang ang titik ng tamang sagot. Isang puntos sa bawat tamang sagot. Para sa hanay A, unang bilang, uri ng enerhiya na madaling mapalitan. Pangalawa, uri ng enerhiya na mahirap mapalitan. Pangatlo, ang Pilipinas ay gumagamit ng enerhiya na ito na matatagpuan sa Palawan. Para sa hanay B, narito ang mga pagpipilian. A. Coal. B. Enerhiya. C. Gasolina. D. Geothermal energy. E. Hydrothermal energy. F. Natural gas. G. Non-renewable energy. H. Oil. I. Renewable energy. J. Solar energy. K. Wind energy. At L. Yamang likas.
Para sa ikaapat na bilang, ito ang uri ng enerhiya na nagmumula sa init ng araw. Ang init na ito ay naipapalit ng kuryente. Panglima, ito ay karaniwang ginagamit sa pang-araw-araw upang mapagana ang mga kapaki-pakinabang na bagay tulad ng sasakyan. Pang-anim, ang renewable energy na ito ay pinapagana ng malakas na agos ng mga yamang tubig. Pangpito, nagbibigay lakas upang mapaandar ang isang kapaki-pakinabang na bagay. Pangwalo, isa sa pinakagamit na uri ng enerhiya sa ating bansa, kung saan minimina sa ilalim ng lupa at sinusunog upang makalikha ng kuryente sa mga industriya at kabahayan. Pangsyam, ang ganitong klaseng enerhiya ay pinapatakbo ng hangin gamit ang wind turbine na nagbibigay ng kuryente. Pangsampu, isang malinis na enerhiya na nagmumula sa init ng ilalim ng lupa. Narito ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, letrang I, pangalawa G, pangatlo F, pang-apat J, panglima H, pang-anim E, pangpito B, pangwalo A, pangsyam K, at pangsampu ay D. Para sa gawain dalawa, pagsunod-sunurin ang mga sektor mula sa nangungunang kumukonsumo ng enerhiya hanggang sa pinakahuli. Gamitin ang isa hanggang apat na bilang. Unang bilang, industriya, pangalawa, residential, pangatlo, commercial, at pang-apat, transportasyon. Narito ang mga tamang sagot. Ang una ay ang transportasyon, ikalawa ang residential, ikatlo ang industriya, at ikaapat ang commercial. Sa loob ng mga bumbilya, maglista ng limang gawain kung paano makakatulong sa pagtitipid ng enerhiya sa ating bansa sa loob ng inyong tahanan.